Ito mga kapatid, gusto ko lang i-share. Baka kasi makakalimutan ko, no? Baka lang may makapanood. This is for the... Minsan nagkakaroon lang ng konting traction, konting viewers yung channel ko pag election related. Ito na lang para dun sa mga, marami kasi mga kabataan, no, intellectuals, no, ng mga kabataan. And even yung mga estudyante na ng law. Kasi pag nag-aaral ka ng law, eh, ano ka eh, siyempre, nakagraduate ka na ng college bago ka mag-law eh. So medyo hinog ka na. Pero you take the opinion of your professors, your law professors, kasi nakakabilib sila eh. You want to be like them, you adapt their mindset. And that's when you become a lawyer. Pwede yung i-adapt siguro yung mindset nila when it comes to the practice of law, pero kasi tama naman yung sasabihin nila sa inyo eh, di ba? Basically, canons of professional responsibility, tama naman yun kahit saan mo tignan eh. But politically, you have to think for yourself. Hindi porket naging abogado ka na o tumaas ka na sa buhay, you are in the corporate world, o nagmana ka ng enterprise ng magulang mo, you're just focused on networking and protecting the interest of your business. Kailangan sana may halong interest din ng bayan. Kasi if the country is well protected, yung mga negosyo nyo magiging well protected rin naman yan. Kikita at kikita naman yan. Maging compliant ka lang sa mga batas, di ba? Okay, so ang bilin ko sa mga kabataan, no, maaaring hindi nyo gusto to, hindi nyo magustuhan. Particularly yung mga they identify themselves as liberals o pinks, no? You're focused on credentials. Gustong-gusto niyo yung credentials. Galing sa mga side ng liberals, yung mga tumutuligsa sa mga kagaya ni Robin Padilla, although graduate ng college si Robin Padilla, Willie Revillame, si Budots, nagbubudots lang sa Senado, di ba ganun ang salitaan normally? But kindly understand, o meron ding mga abogado sa kanila. If you look, I cannot urge you to look at the party of the person. Titignan titignan nyo pa rin dyan yung tao eh. Kunwari, abogado yung tao. Wow! Believe ka na kaagad, lalo na kung liberal siya. I encourage everyone to look at the party nung tumatakbo. Asa ang partido to? Ano ang prinsipyo ng partido na ito? Okay. PDP Laban, ang daming may credentials sa kanila. Lima yung abogado o higit pa. Tapos, meron doktor. Oh. Si Quiboloy, ano bang credentials ni Quiboloy? O kalimutan nyo na kung ayaw nyo. Philip Salvador, kalimutan nyo na. Focus tayo sa mga abogado. Ito bang abogado at saka doktor na nasa PDP Laban, sila ba ay oh, sige, sinabi nila nung kampanya na ang PDP Laban, Duterte principles na ang sinusulong yan. Duterte principles. So kung ikaw ay detractor ka o galit ka sa mga Duterte, iisipin mo, so kung Duterte principles ang pinopromote nyo, it means pabor kayo sa EJK. EJK. So sa tingin mo ba yung mga abogado papabor sa EJK? Lima yung abogado ron, o apat. Doktor yung isa. Yan yung mga kurso ng mga intellectuals sa bansa natin kuno. Sa palagay nyo ba, they will join that group, that party, kung EJK? Hindi, hindi, hindi kailanman papabor si Attorney Vic Rodriguez sa EJK. Pero so sana kung nag-iisip ka, alam mo na na propaganda lang 'yon. They're never into EJK. Hindi ba? Kasi bigay ko na lang ng example sa iyo. Si Vic Rodriguez eh naging executive secretary ba ni BBM eh. Tinulungan niya yan si BBM. Nakita niya yung pinagagagawa, umalis siya. So, in reality, pwede naman si Vic Rodriguez na tumakbo, nakipag-alyansa sa Pink kung gusto niya ng sumikat. Dahil pag sumama ka sa Pink, Pink Dilawan o kung anumang lawan-lawan yan, glamorous eh. You will be promoted by actors, actresses. Your credentials will be highlighted. Attorney si Vic Rodriguez, gwapo pa. Di ba? O pwede niyang ginamit yung resources ng administrasyon. Tumakbo siya parang si Benhur Abalos. Senador. Nag-aambisyon siya. Kaso hindi, umalis siya doon eh. Pinahirap niya yung buhay niya. Sumama siya sa mga Duterte. Hindi ba prinsipyo yun? It tells you something.
Bakit sa Duterte yung kailangan mong paniwalaan? So yun pa lang punto na yon, sana nakikita nyo na. Bong Go at si Bato, tested naman sila, nagtatrabaho ng maayos sa Senado. Di ba? Darating ang araw, maraming kakasangkapanin at ang iba't ibang partido. Mga partidong pinopondohan at kinakasangkapan ng mga oligarko. Darating ang panahon. Yan naman ang nangyayari sa kasaysayan natin noon pa eh. Sana matuto kayong pumili ng... Meron kasing mga taong ipapakita nila sa inyo na, uy, malinis kami sa COA, wala kaming record ng corruption. Pero yung mga donations, funding, binubulsa nila. O, hindi yun corruption sa bayan. Pero ginagamit nila yung pwesto na yon para mangurakot in a different way. In a way na hindi sila makakasuhan kasi hindi pera ng bayan yung kanilang kinukuha. But it is also tantamount to abuse of office. May mga taong ganyan. Hindi naman ino-audit ng gobyerno yung donasyon. Iba yun eh. You see that? Merong iba, papasok sila sa gobyerno, hindi sila magnanakaw. Pero gagamitin nila yung resources nila para sa mga komunista. Parating na yung panahon na may mga grupo, nilalayo na nila yung sarili nila sa mga komunista, sa mga aktivista. Kasi si Leni Robredo dyan natalo nun, nung dumikit sila nung 2022. Kasi nawawala na ng glamour ang pagiging aktivista. Pero ito bang mga lumayo na to, talaga bang lumayo sila? Alam niyo, you have to remember this. As much as we want unity sa bansang ito, ang ahas-ahas, tutuklawin ka niya. So, ang dapat na mangyari sa bayan, magkaisa tayo behind a leader na mabuti. Durugin lahat ng political aspirations ng mga masasama. O, isa pang gusto kong tignan nyo, kayong mga intellectuals, in particularly mga Pinklawan, no? Merong mga taong malinis talaga sa kanilang trabaho. Di talaga sila nangungurakot. Nagtatrabaho talaga sila. Pero pag sila ba ay, ano ba ang mga padulas na under the table na hindi naman siya makikita ng COA pero tumatanggap sila under the table?
May ganon eh. Dadaan sila sa tamang proseso. Yung padulas, hindi naman pera ng taong bayan yun eh. Doon sila kikita. Doon sila yumayaman. Pero sa COA, malinis sila. Tingnan nyo maigi yun. Pangalawa, safety and security. Baka naman sa droga kumukuha yan. Protector pala ng droga. Tingnan niyo yun. Ikatatlo, kunwari, mabuting tao siya. Mabuti talaga. Maayos siyang ginagawa. Nakakapag-save siya from corruption na itatayo niya yung kung ano-ano. Kaya niya bang pumalag sa Maynilad, for example? Kung saan yung kontrata ng gobyerno pabor sa oligarko, kaya niya bang palagan yun? Kaya niya bang pumatay at mamatay para sa bayan? Sana tandaan niyo yun.